Hello everyone! So, kahapon nung lumabas ako is nakita ko lang itong lalagyan na ito. So, dito kasi is lagi nilang tinatapag nila, tinatapon nila yung isang bagay na mapapakinabangan pa is nilagay, nilalagay lang nila dun sa street. So, nakita ko itong lalagyan na to na trio. So, wala naman akong alam na pag, uh, paglalagay, na kung anong ilalagay. So, sabi nila is swerte daw is nakakapagpatanggal daw ng mga negative energy, mga negative vibes, mga kontra-inggit, yan, 'di ba? So, naglagay ako eksakto ng asin, ng bawang. Itong bawang na po ito is uh, bawang na native or bawang po na organic. Tapos, ito naman po ay laurel na pinitas ko lamang po yan dito sa uh, tinanim ko. So, naglagay po ako ng eight pieces na laurel and then asin and then bawang. Sabi nila is pampatanggal daw po yan ng mga negative energy. So, disclaimer lamang, yan po ay sabi ilalagay daw sa may pintuan, pero ang sa akin ay dito ko na nilagay sa may ibabaw ng lamesa. Kung tutuusin, 'di ba? So, pagtanggal din ng mga negative spirits, mga bad spirits, itong asin at bawang. So, although narito naman po ako sa Israel, so nilagay ko lang dyan for ano lang, uh, nakalagay lang sa ibabaw ng lamesa. Pero just comment below kung ano ba talaga nga ang ibig sabihin nito. Pwede ko namang i-google, pero syempre, para naman po kayo kasama.